Si Brad Liam Brad.
Liam Brad.
Oh, yun. Liam Brad.
Liam!
Ah, siya si Brad Liam. Ikaw si?
Rain po. Rain.
Siya si Sis Rain po. Okay. <laughs> Okay.
Sino ba ang manghuhula sa'yo?
Sino? Oh.
Ay, nagturuan sila.
Oh, sige, sige.
Nagturuan sila.
Ah, huwag ka magdura, huwag ka magdura. Talikod, talikod, talikod. Oh, isang bagsak ha. Bato, bato, pick. Oh, huwag mo na papakita. Patingin, bato, bato, pick. Pakita mo. Pakita mo. Oh, harap ha. Alam ko yung mga inano nyo ha. 3, 2, 1, harap! Oh, lugi ka. Ikaw manghuhula. <laughs> Ah, dito ka pala, ikaw yung manghuhula. Gets nyo na yung mechanics? Ah, sige. Lapit tayo. Sis, kahit anong mangyari ha, walang lilipad na microphone, walang lilipad na bangko. Sa'yo din ha. Okay. Mali! Ah, napili niya na. Ano po? Liam, close your eyes. Bow your heads and let's pray. Ay, mali.
<laughs> Ala, nakita.
Okay. Ayan, ang ating pangalawang word para sa ating pangalawang participants. Madali. Okay. Ang ating susunod na word, ay sibuyas. <laughs> Okay. Sige po mga kapatid at okay na yung timer. Brother ha. Ay, wala siyang microphone. Bakit? Brad, ang huhulaan mo, sibuyas, okay? Okay. Ready po. Timer starts now!
Start na.
Tao? Oo. Pamilya? Oo. Hindi.
<laughs> Wala, nag-stop na.
Nag-stop yung oras, oh.
Biglang nag-timer na nahulaan. Anong nangyari doon? Okay, Brother Gab, isang run pa tayo siguro. Pagbigyan natin, Kids and Teens. Okay ba, mga kapatid? Opo! Siyempre, mga bagets natin yan eh. Sige po. Brother Gab, another reset of 2 minutes. Okay. Timer starts now.
Tao? Oo. Sa Biblia? Oo.
May paa, may paa. <laughs> May paa. <laughs> Dalawang paa. <laughs> Ilan na yan?
Lalaki? Oo.
<laughs>
Pakat nga po ulit ang oras, mga kapatid. Pakat ng oras. Tapos pakiharangan si Sis, ano, si Julie Chris. <laughs>
Nakatingin lang eh.
Okay.
Wala na, matapos na.
Brad Gab, pakat ng oras. Ulit tayo.
Wala na.
Ulit ko ha. Kaya nila yan. Ah, sige, palit kayo. Gusto mo? Hindi, pipili na.
Nakita na eh. Brad, nakita na.